Try na! Sa crush kong zombie!
Sa zombie! Zombie! Zara, kumusta ka na ba? Okay lang. May pag-uusapan tayo, Elise. Tayo mag-usap. Adun! Tara na. Ano bang pag-usapin ng Zara? Pupunta nga tayo sa bukid, mag-aanin tayo ng palay. Maayos na yung desisyon. Ayos na, mas maaga. Sige, tara na. Sige. Super hangin talaga ari dito eh. Uy, may dayo. Ah. Uy. Ganyan talaga, Elise, pa, basta meron sa bukid. Uwi tayo. Tara na. Pakiyon eh, ha? Kahit magtago kayo, makikita, makikita pa rin na. Ah, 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 nagugutom na ako. Hanapin ko sila o dito sa kanan. Dito na sa kanan. Hmm. Alam, may zombie dito ah. Hmm. Hmm. Saan na kayo? Si Shinshin, nakakatakot naman rito sa bukid.
Sige, go.
Hmm, naaamoy ako. Malaki dito. Yung isa. Di, tabangan. Lagot, kinaon na si Elise. Kailangan ko nang magpakain. Uy, lagot, na-infected na si Shinshin. Hoy, zombie! Nandito ako!
Game. Ang zombie sa Philippines. Dalawa ang ngipin na nawala. <laughs> Dahil <laughs> dahil
Yuha, ma'am, hapit na mama grade three.
So guys, tapos na nga pala ang video namin. So subscribe!
Hi. Subscribe!
Bye-bye!
Bye-bye! Sir Vlog!
Tsaka guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe ha. Walang clap dyan, walang clap. Sige, clap kayo! Woo! Sana eight, eighty na ang followers namin.